Hello everyone! Magandang araw mula sa Comida Cravings. Ayan, gagawa na naman po tayo ng isang paninda. Magpapauso na naman po ang Comida Cravings ng mga pagkaing pwede ring gawing pangnegosyo. Wala kayong gagamitin, wala kayong ihahalong sobrang dami ng sangkap. Yan lamang ang ilalagay ninyo, isang tasa ng cornstarch. Yan ay ilagay lamang ninyo sa pan o kaya kawaling makinis. Ayan. Siyempre, halu-haluin ninyo ito dahil pag hindi ninyo ito hinalo, hindi magiging pantay ang kulay ng cornstarch. So, dapat halu-haluin nyo lang hanggang sa loob ng sampung minuto. Depende sa tansya. Oo, tansya-tansya lamang talaga yan mga kaibigan. Depende sa gusto ninyong kulay, sa gusto ninyong texture. Ayan. Mapapansin nyo kasi magbabago kahit papaano yung kulay. At pagkatapos na, kontento na kayo sa buhay, ay ilagay na ninyo ito sa bowl. Ayan, siyempre, kapag nasa bowl na, lagyan ninyo ito ng isang sachet ng Bear Brand. Ayan, baka naman Nestle Philippines, marinig nyo ang aking panalangin. Hindi naman po ako mahal sumingil, kundi pinopromote ko lamang naman ang Bear Brand. Ayan, so syempre, maglagay din kayo ng condensed milk. Ayan, mas masarap pa ito sa pastillas mga kaibigan. Paunti-unti lamang ang paglalagay ninyo ng, um, condensed milk o kaya ay magtira kayo kahit pa kaunti ng inyong, ah, sini-, sinangag, sinangag na cornstarch. Kasi kapag hindi kayo nagtira at nasobrahan ninyo ng condensed milk, magiging matigas o kaya magiging malambot ang inyong gagawing milk balls. Ayan, milk balls po ang tawag dyan, no? Tapos, depende po sa inyo kung ilalagay ninyo sa, yan, sa magandang lagayan. Sa akin po ay meron akong isang lagayan, yung hinge cup, no? Yung pinakita ko ay pwede ninyo pong ilagay doon. Depende sa laki ng, ah, milk balls na inyong ilalagay. Ayan. Kung gusto nyong cute at medyo sosyalin, ayan, ilagay ninyo doon sa hinge cup. Tapos ilagay ninyo doon sa isang, ah, ah, tawag dito yung llanera na kulay ginto, yung gumogold. Yung pinakita ko nung nakaraan sa isang video ko nung gumawa ako ng cassava cake. Di ba may ginto doon na llanera? Doon ko nilagay kasi yung, ah, cassava cake ko. Ngayon, pwede rin namang kahit saan, no?